เธอทำหัวใจของผมละลายละละละละลายมองเธอสัก
So ayan mga bro, magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, mayroon lang akong i-share sa inyo. Meron kasi mga bro na nangyari sa akin. Nawala yung aking susi. Papaandarin natin yung motor na walang susi. Isa ito mga bro sa gusto kong i-share sa inyo ngayon, may gagawa natin, may actual natin. Kasi kung wala kayong alam, baka maiwan yung motor, hindi aandar. Natatawa ako kasi ewan ko kung saan ko nalagay. Ang nangyari kasi mga bro, so nawala yung aking susi ng motor. Kung nakita nyo, alas ano na, alas 5, alas 5:40. Gala ako mga bro ng gate 1. Pagpunta ko dito mga bro sa Puregold, dito sa may Victory, nawala yung aking susi. Tapos hinanap ko sa loob, nawala. Tapos ngayon mga bro, papaandarin natin yung motor na walang susi. Isa ito mga bro sa gusto kong i-share sa inyo ngayon, may gagawa natin, may actual natin. Kasi kung wala kayong alam, baka maiwan yung motor, hindi aandar. Pag nawala mga bro yung susi nyo, ang gagawin nyo lang, kagaya ngayon nawala yung susi ko. Ang masama pa mga bro, iisa lang yung susi ko ng GB box. Kaya siguro gagawa natin ng paraan yan kung paano. <laughs> Natatawa talaga ako. Nagtanong-tanong ako mga bro dun sa guard na wala talaga yung susi, wala nag-surrender sa kanila. Ayan mga bro, balik nga tayo. Pag nawala yung susi nyo sa motor, ang unang gagawin nyo lang dyan mga bro, hahanapin nyo yung inyong ignition switch, yung inyong mga susian. Ayan. So mga bro, so hahanapin nyo lang yan, mayroon niyang wire. Ayan. So ito yung aking susi ng ignition switch mga bro. Ang gagawin nyo lang, kung mayroon kayong dalang extra wire, pagdudugtungin nyo lang yan dalawa mga bro. Kasi yung isa dyan, galing ng battery, yung orange accessory wire. Ayan, kaya pag nagkaroon yung accessory wire, pwede na natin mapaandar yung motor. So, ayan mga bro ha, akakat ko muna, wala kasing taga-video. Tsaka maingay mga bro, yung maraming nadaan eh. Ayan, ang gagawin ko lang dyan mga bro, pwede nyong putulin, pwede nyong pagdugtungin lang. So, ang gagawin natin, pagdidikitin natin yung kulay pula tsaka yung kulay orange. Kasi dadalawa siya, naka DC operated yung aking CDI. So, pwede natin mapaandar. Ngayon mga bro, kung nagkataon na apat yung ganito nyo, kasi mga bro, yung wire ng ignition switch, iba-iba yan. Pag nagkataon na apat yung ignition switch nyo, ang gagawin nyo lang dyan, puputulin nyo lang yung black white. Ulitin ko lang mga bro, pag nagkataon na yung motor nyo ay apat yung wire, yung ignition switch, puputulin nyo lang yung kulay black white para mapaandar nyo yung motor. Ayan, sa atin dalawa lang, so pagdidikitin ko lang sila. So babalikan ko kayo mga bro.
Ayan mga bro, kung nakita nyo, pinutol ko na yung ignition switch. Ayan, ito yung galing ng battery. <laughs> Ito yung galing ng battery mga bro, pinutol ko na yan. Itatap natin dito sa kulay orange. Ngayon, pag tinap natin yan, magkakaroon ng power yung ating dashboard. Ayan, ididikit ko lang mga bro. Ayan, pag dinikit ko, kita nyo mga bro. So, nagkaroon ng power yung dashboard o yung display, pwede na natin mapaandar yan. So, dahil nagmamadali na yung aking kasama mga bro, ididikit ko na yan, tapos lalagyan ko ng electrical tape. Tapos, pwede na yan. So, idikit ko lang muna mga bro ha.
A few moments later.
Ngayon mga bro, kung nakita nyo, naidikit ko na. Tapos, nilagyan ko na ng electrical tape. Ayan, bali nalagyan ko na ng electrical tape. Pwede na nating mapaandar yung motor. Paandarin natin. Kaya mga bro, kita nyo, umandar na. Kahit walang susi. So ayan mga bro, kung nakita nyo, bali umaandar na yung ating motor. Hindi ko na muna hinigpitan yung dalawang bolt kasi mamaya babaklasin ko ulit yan. So hanggang dito lang yung video natin. Sana nakatulong sa inyo mga bro. Tapos dagdag ko lang mga bro, ingat na lang kayo. Mas maganda may dala kayong duplicate. May dala akong duplicate mga bro, pati yung wallet ko naiwan ko dun sa isang bag. Kaya ayan. Tapos mga bro, ingat-ingat na lang. Mas maganda hindi nyo maiwala yung susi. Pero nangyayari talaga yon. Sa hindi mo inaasahan, nangyayari talaga yon. Tapos maganda pag may alam nyo yung gagawin nyo, makakauwi pa rin kayo mga bro. So hanggang dito lang yung video natin. Sana nakatulong sa inyo. Ride safe kayo lagi.